Yun pa. Kalasgaw. Yan sila. Ha. Sila talaga?
Sila.
Tara.
Parang sila Marky yata yan.
Ha? Usap. Sa banda.
Tara.
Ayun, ayun. Oh, sila nga. Uy! Apat na putok yung narinig namin. Sunod-sunod.
Kayo pala yung kita namin kanina.
Okay lang naman.
Doon sa kabila.
Oo.
Grabe kanina, apat na putok na.
Oh, apat, apat nga.
Kasama mo to. Paniman. Paniman. Ngayon, nakikita na tayo. Mayroon na naman tayo. Tawa na ngayon ito. Tawa na lang ngayon.
Yan siguro yung putok kanina.
Nakatagpo. At yung isa naman.
Hindi nakapaa sila oh.
Galing yan sa loob eh. Baka galing sa loob sila ba? Yung isa, bago kalabas na sana yan.
Parang niransak yung ano oh, bahay.
Oo.
Kaya nga eh. Hindi ko gumawa na. Oh, mga lods. Sino kaya may kagagawa nito?
Oh, mga Francis, no. May minasakir dito, isang bahay. Tatlo ang patay. Grabe ng mga tao to, walang
Lagyan natin to sila ng ano. Gawin natin ito.
Ano?
Ililibing natin ito.
Ha?
Ililibing natin ito.
Lalo silang dumadahas, tol.
Hindi na pwede ito. Hindi na pwede ang kanilang ginagawa. Hindi na pwede.
Lahat ng bahay na kanilang madaanan, pinapatay na nila.
Oo.
Wawa ng mga
bata.
Ito, ilipat din natin to. May pala. Sige, hanap pa tayo ng isang pala pa kung meron pa. Kasi kailangan natin silang ano.
Eh, kawawa naman.
Ilagay niyo lang sa ano.
Yung ano,
Sa hindi mainit.
mga Hanap tayo ng paglilibingan nito.
Tuloy.
Ha?
Hanap tayo ng paglilibingan.
Teka lang.
Maawa na dito sila.
Tingnan niyo.
Walang kamutong ginawa ito.
Kaya ito lang, kapag mura ako, tol.
Grabe na.
Niramsak nila yung bahay ah.
Wala sigurong pagkain na makuha kaya
Eh, ang pakay siguro, baka Baka gusto nilang kunin tong mga to.
Hindi. Ang Bakit? Oo.
Tapos lumaban. Ayun, tinuluyan na siguro.
Oo. Gawin siguro itong ihipintay siguro nila ito.
Oo.
Ayaw pumayag. Kaya nga, tol eh.
Yan ang mahirap ngayon.
Yan kasi yung hirap dito, tol. Kapag mahina ka,
Oo nga eh.
lagi kang inapi. Tingnan mo nangyari dito, tol. Naghanap buhay lang.
Putang ina yung mga taong to.
Hindi nila kaya yung ano.
Pag nalaman natin kung sino pumatay yan, patay talaga.
Napaka-inosenteng tao.
Tol, kung nagutom kayo, pwede kumain muna kayo.
Hindi na pwede to.
Kain muna kayo.
Anong magandang gawin natin dito, tol?
Eh, bigyan natin yan sila ng marangal na libing.
Oo, galing sa sapa na tubig to. Okay lang ba to? Dahil sa malamig, Malamig, malamig pa.
Hindi natin sila pwedeng iwanan dito. Pwede ba?
Hindi naman yan eh. Alang, hindi naman natin yan pwede pabayaan lang dito nagkandusay sa labas.
Galing yan sapa, okay
Kaya nga, kasi kung
So,
Kain
re-report pa tayo, matatagalan na tayo.
Oo, baka
Baka nagutom kayo, kain kayo.
ang mabuti na, tol,
Sige. Oo.
Kain kayo.
hanap lang tayo ng pwedeng gamitin dyan.
Oo, mamaya na.
Sa, baka pwede libing natin kahit man lang sa ganyan,
Pandubol.
Bigyan natin.
bigyan natin sila ng magandang
Gutom pala kayo. Tagal niyo kumain.
Punta kami. Kaya nga.
Ano, inaabol ba kayo doon?
Oo. So, ganito gawin natin ah.
Yung mga taong na.
O, tingnan mo nga, tol, yung mga bangkay na yan, yung mabata pa.
Tol, lilibing natin yan sila, tol. Lilibing natin ang mga marangal yan kasi kawawa naman. Para maano yung kaluluwa nila. Para yung kaluluwa nila. Maano naman yung kaluluwa nila. Tawag doon.
Punta sa purgatorio.
Sa langit ba?
So, kung mga masama to. So, yun ho mga idol, no? Yun pala yung mga narinig nating putok kanina.
Buti may baon kang
Kasi,
Narinig niyo rin pala yung apat na
Dalawang pan.
Kala ko nga, tol,
Palagi pag
Apat na putok yung narinig namin.
Sila, Tol JBL at si Brad Kadjo yung nagkainkwento sa mga bandido.
Naisip ko kasi kayo kung
Oo.
Kaya, nung nakita namin kayo, nung tinanong nga, hindi naman.
Kaya kami wala din kami ano eh.
So, Sila pala.
Sabi ko nga kanina kaniyo, baka kasamahan, baka kayo yung pinagbabaril-baril eh.
Kaya nga.
Yun o, hindi na pwede itong ginagawa nila.
Napakawalang hiya talaga nila, tol.
Ubus yung tubig po ah.
Sige lang, at hindi natin yan ginustuhan.
Bakit hindi kayo nagdala ng tubig niyo?
Hindi natin in-expect.
Hindi lang, wala kaming bag. Sa susunod,
Sige lang, may madami naman sa bayan. Diyan tayo iigib mo yan.
hindi tubig dadalhin ko.
Anong grupo tong pinatay ito sa mga bata, tol?
Tanduay.
Tayo kilala?
Sige lang, hindi naman natin to in-expect eh.
Eh, baka mabilaukan ka. Oh, uminom ka.
Tol, hindi natin in-expect ang ganitong nangyari.
Ito. Sa'yo ba ito, Brad? Pahingi ah. Pahingi ako ah.
Tag 20 ha, 20.
Oo. Mamaya na. I-Gcash ko na lang. Kung may sulod.
Sana all, may
Sana all may Gcash.
May sulod yung Gcash.
madami dito.
Wala na talaga.
Zero lang.
Ilagay mo sa kanya.
So, asan kayo yung mga magulang nito, tol?
Yun nga eh. Baka dinala.
Ang ano ko dito ba, baka yung nanay baka dinala.
Nanay.
Nanay at saka tatay siguro, no?
Oo, oo.
Tingnan nyo yung area nila.
Hindi, ito, baka ano.
Ha?
Okay ah.
Buti hindi kinuha tong manok, oh.
Kaya mo na ako.
Sige, buhay lang kinuha, di manok.
Tao lang yung pakay nila.
Hindi naman ang gutom yung mga tao nun. Para maano.
Wala man lang kaluluwa.
Hindi na gutom yung mga tao nun. Okay na. Hindi na yung tao to. Binalik pa yung <clears throat> sila pa, wala na laman. Ayop. Ay, kawawa naman sila. Kung buhay pa sana to, ibibigay ko sana to isang pan.
Pan.
Ang tinapay ba?
Tabang naman.
Tabang?
Tabang.
Tama yung binilang ko doon. Sabihin mo nga matabang. Huwag mo itabang yan.
Sa akin na.
Yun yung lagyan natin ng tubig. Kuha po ko dyan sa sapa, oh. Lami yan sa sapa. Lami yan ba? Ano dyan?
Buti dala-dala mo na yung bag ni Dora.
Vitamin.
Hindi talaga masyado mga
Ito yung bibigay ni Gaya sa akin. Dora Explorer. No swiper. Stop swiper.
Sitwasyon mo namin dito mga idol.
Stop. Swiper, stop.
Puro bangkay na. Parang minasakir yung buong pamilya ko.
So, ano pang hinihintay natin dyan?
Kaya
Subukan natin maghukay. Libing natin sila.
lang
Ikaw yung magdarasal, parang mananapkan.
Ano tayo na pala nito?
yung
Ano pala nito?
Ito?
katawan nakita natin.
Oh, may pala pa ito.
Kita ko dyan.
Saan sila yung libing?
Dyan siguro. May bakante. Tubot.
Mas magaling sila ito maglibing ta. Kung saan yung dala natin, off cam tayo doon na tayo magkuhan kung maglibing tayo. Kasi mahirap magdala ng mga bangkay pag nakaon tayo.
Bye.
Mahirap tayo dyan.
Tol. May manok.
Huwag na, Marky. Alam ko na iniisip mo.
May pangsagol oh.
Huwag na.
Mahusi tayo ba?
Talagang gutom na gutom na ako.
Gutom na gutom ka, kain ka muna.
Oo, tapos na. Ayun. So yun mga branches, no.
Ay, libing natin mga bata.
Nakita nyo naman Tatlong inosenteng tao pinatay. Minasakir yung bahay. Ano sa tingin nyo mga branches? Anong dapat gawin sa mga taong yan?
Eh, post na natin ito, doon natin i-video pag naglibing na tayo.
Talagang hindi ko na kaya yung ginagawa nila.
Mahirap kasi magdala ng Ano yung kamera yun? Sayaban.
Ang gagawin namin ngayon, ililibing muna namin.
Libing natin, maabutan pa yun ng kalaban, papatay na.
At
Patay tayong lahat.
pagkatapos, hahanapin namin yung gumawa nito.
Tol, madami nag-request ba?
Andito pa yun sila. Andito pa yun sila.
Ibibigay na sila. Tol! Ano ba?
Kasya ko yan sa akin.
Isa lang to, isa.
Isa yan.
Wala. Wala na, wala ka na damit.
Kasya yan sa akin ta. Ay, yung sa'yo na lang.
Yung sa'yo na lang.
Marami ka naman ganyan.
Marami ka namang, di ba? Marami siyang mga suot na mga ganyan.
Oo.
Bigyan mo na lang yan isa pa naman. Bakit mamaya pa ngayon na?
Ano Brad? Saan natin ililibing?
Doon kami pinalayo sa bahay nila. Para in case
Ito, parang may hukay din dito. Oh. Parang may nilibing.
Mayroong dito, mayroong libing dito.
Kung meron ng ano dito, lalapit o pupunta dito na kamag-anak niya, maglagay lang tayo ng sulat dyan or code para makita nila kung saan natin nilagay.
Oo. Pwede.
Kasi kung ilalagay natin ito dito, hindi masyadong formal. Mangangamoy yan. At bibigyan natin sila ng kung meron pa tayong mga natirang mga gamot dyan, ilagay natin sa katawan nila para hindi masyadong mangamoy. Bibigyan natin ng marangal na buhat na libing yung mga yan. So, orasyon na natin, tulungan natin. Hindi na natin kayang anuhin yan eh.
So, napapansin ko lalong lalo silang naging marahas.
Wala na tayong magagawa. Oo. Ang duda ko kasi, nakita ni Imam yung mga pinanggagawa natin.
Oo. Ginawa niya yung ano, yung anong sabi nun?
Kasi hindi talaga hindi na tayo papatay.
Oo.
Kaya siguro
Oo.
Mas lalo silang agresibo ngayon. So, sinusubukan nila tayo. Diba? Sinusubukan nila tayo.
Kailangan talaga tol na isugpo natin sa inyo.
Kaya nga, akala ko kasi, nung pag-chat ninyo sa akin, nakita nyo na kaagad dito.
Hindi pa kasi nung
Nagugutom ka na, mayroon pagkain ko.
Nakarinig kami ng putok. Dun, primero isang putok. Sundan ng isa. Nung akala namin, kayo yung nakaengkwentro.
Oo.
Kaya nagmasid-masid muna kami. Nung nagkita na tayo, tinanong ko kayo, di pala.
Siguro yung kasunod, yung dalawang putok na ba? Di ba nagkasunod na yun? Hindi siguro natamaan yun, no? Kaya nga, kaya binaril agad.
Puro ulo yun.
Yun siguro yung tumakbo siguro.
Yung tumakbo.
Oo, yung isa.
Apat na putok yun eh.
Kasi yung isa nandun sa kabila. Tapos yung bahay sinilip ko. Tansak sa loob eh. Basag yung mga sa loob.
Yan nga yung kuha nila tol. Kinukuha nila yung pwedeng magamit dyan sa mga bahay-bahay. Bahay-bahay. Yung mga pagkain, kinukuha nila. So yan ang mahirap tol.
Hindi, ito lang, yung isang manok lang ang natira eh. Kasi yung sa ibang kulungan, tansak din.
Wala nang laman.
So, wala nang laman.
Buti yun, yung sa nakita natin kanina nung hindi kinuha.
Natakas yung isang ano, O ng mga nakaraang video mga lods, siguro papunta sila doon sa kabila.
Kaya nga siguro eh.
Or napadaan lang sila dito.
Siguro.
Kasi kung tatumawid sila doon, mas marami sila makukuha eh. May mga baka doon, may mga manok. Pero hindi lang sana sila nagkakamali dahil nakasalubong namin sila. Kadyo, saan kayo galing Kadyo? Ah, JBL. JBL, saan kayo galing? Kanina.
Doon.
Ah, sana tayo ililibing.
Ano tol?
Hindi natin yan sa
Upkan muna tayo. Hanap tayo ng pwedeng paglibingan.
Buti bukam tayo.
Ano, off ka muna.
Sumunod kayo sa akin ha. Ano nyo?